Punta naman po tayo sa mga balita sa labas ng bansa. Tatlong Pinoy ang kumpirmadong patay sa gitna ng matinding baha sa United Arab Emirates. Ayon kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Cacdac, pawang mga O F W ang namatay na mga Pilipino. Dalawa sa kanila na-suffocate sa loob ng sasakyan habang nahulog naman sa sinkhole ang sasakyan ng isa pang biktima. Nakikipag-ugnayan na po ang ahensya sa tanggapan ng O W A sa Dubai at Abu Dhabi para mabigyan ng tulong ang mga kaanak ng mga biktimang namatay. Sa pinakahuling tala, umabot na sa dalawampu't isa ang bilang ng mga namatay.
Nagtipon-tipon po naman ang libo-libong mga rallyista sa Tel Aviv para nga po kalampagin ang pamahalaan ng Israel, kaugnay pa rin po sa kasunduan ng tigil putukan kasama ang grupong Hamas. Sa loob kasi ng anim na buwang digmaan sa Gaza Strip ay bigo pa rin ang Amerika, maging Qatar at Egypt na pagkasunduin ang dalawang puwersa. Umaabot na ho sa higit na tatlumpu't limang libo ang mga namamatay mula ho nang pumutok ang gera noong pong Oktubre nitong nagdaang taon.
Samantala, kinundina ng G seven economies o ang pitong dambuhalang ekonomiya sa mundo ang pag-atake ng Iran sa Israel. Siniguro ng finance ministers ng central bank governors ng G seven na haharangin nila ang anumang paraan o taktika ng Iran para maiwasan ang tumitinding tensyon sa rehiyon. Target din ng G seven na makuha ang sovereign assets ng Russia at tuluyang mailipat bilang tulong sa bansang Ukraine. Ang Group of Seven Economies ay binubuo ng mga pinakamakakapangyarihang bansa na Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom at maging ng Amerika.
At yun po sinasabi ng ano, Israel na sila gaganti sa Iran, ha? Yan po ay nakababahala pa na baka hmm, wag naman po sanang matuloy ang mas malubhang digmaan sa lugar na ito ng ating mundo. Samantala pa rin, lalo pa hong bumaba ang level ng tubig mula sa mga reservoir sa Colombia, bunsod pa rin po ng El Nino. Nagsasagawa ngayon ng rasyon ng tubig ang mga otoridad sa mga nakatira po sa mga lugar na apektado ng tagtuyot. Bumaba kasi sa twenty-eight point seven five percent ang water supply ng mga reservoir sa Colombia. Ito na ang pinakamababang level ng tubig sa bansa sa loob ng dalawampung taon.
Arestado ang isang lalaki matapos pagsasaksakin ng dalawang batang babae malapit sa isang paaralan sa Strasbourg, Pransya. Anim na taon at onse anyo sa mga batang biktima. Maayos na ang kanilang kondisyon. Inaalam pa ang motibo sa krimen.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.